sabi nila. Huh? Anong sabi nila, pare? Ano? Lahat daw ng mga guwapo, malolotong. Wow <laughs> naman! Hindi ako naniniwala dun. Oh, Ay, yeah. <laughs> <laughs> <And>, ano? <laughs> ba tayong dalawa? <laughs> <laughs> Ira uno. <laughs> Love? <laughs>

O oh, ikaw! Huh? Ano na naman yon Magmamahal ka lang din naman ng Ilocano. Wow naman! Anong sabi mo? Bakit hindi pa ako? Sana ako. Oh. Ayoko ng Ilocana. Ano? Mucho hindi ko yan ang sinasabi nyo. No, no, no. Niya sa mga babae. Walang kumaalog alog Oh! Oh! <laughs> nga tayo Bakit parang galit na galit ka? Ano bang pag-uusapan natin? May binuntis <coughs> ka daw na babae? Bakit? Ikaw ba ang nanay ng babae? Ah? Mas matanda pa sa akin binuntisan mo tapos ako pa ang nanay? Akala ko kasi ikaw ano? kasi ikaw yung galit na galit Kaya ako galit na galit dahil yan ang kasalanan mo sa akin Bakit? Anong kasalanan ko? Wala rin ako kasalanan ginawa sa iyo ah ano kasalanan na binuntisan mo yung babae? Sabi! Bakit ako magkakasala sa'yo? Hindi naman binuti siya ako ako sa babae, magkakasala. Hindi sa'yo. Ano Oo naman. Oh, Siyempre. Ano? So. Ibig sabihin, malaki ang kasalanan ni kumpari sa'kin. <laughs> Alam mo, mas mabuti pa. Matulog ka na. Kasi kung siya, sino may kasalanan ang tinuturo mo eh. Bakit? Alam ba ang kasalanan ni kumpari sa'yo? Oh! Oh, yeah. hey! ay! Alam, ay, ay, remember, hindi ikaw nakabuntis sa akin. Oh! oh